Are you ready?
Hello sa inyong lahat, mga idol. Ayan, ngayon vlog na lang ako, mga idol. Sarap sana ng pahinga-hinga ko kasi sobrang sakit ng ngipin ko, mga idol. Ngayon nag-vlog na lang ako kasi malakas yung ulan. Isipan ko na mag-vlog, mga idol. Ayan, grabe yung hangin, no? Ayan, at ulan. Ayan. Ayan, oh, mahangin at maulan, mga idol. Ngayon lang na ulan ngayong hapon. Sobrang lakas. Nakita niyo ba yung saging ko, mga idol? Bakit dalawa na lang natira ang dahon niya? Binawasan ko, mga idol, buhat niya ng baka matumba, no? Kapag ano ng hangin. Ayan. Ayan. Tapos yan na pala yung manok ko na ano, laging trending sa short video ko, mga idol. Grabe yung ulan dito, mga idol, oh. Tapos nag-burn out pa, mga idol. Ayan. Patay yung ilaw. Grabe. Ayan. Grabe, lakas ng hangin, mga idol, oh. Kawawa ngayon yung nagpagapas, mga idol. Boring kasi dito sa bahay, kaya nag-vlog din ako, mga idol. Nag-vlog na lang ako. Ito yung hangin. Okay lang, mga idol, kung ulan lang, wag lang yung hangin, di ba? Nakakatakot, baka tanggal yung bubong natin. Ayan.
Grabe, lakas ng ulan. Ito yung mga saging ko mga idol, oh, maano na yung bunga niya. Pwede nang gapasin. Tapos meron din dyan sa likod mga idol. Grabe yung ulan. Ito din yung aso ko, ayan, tatago na dito sa loob ng bahay kasi malakas yung ulan. Hindi na naglalandi, hindi na gumala para maglandi. Ayan. Oh, ang ganda ng kulay ng mata. Yan mga idol, punong-puno yung tub ko, galing sa labas yan. Ayan, may hose yan, galing sa labas. Kasi dito yung CR ko, ayan. Punong-puno. Tapos may screen pala yan mga idol. Ayan, linagyan ko din ng screen yan. Oh. Ayan. Para pag may dumi, hindi malinis yung tubig. Ayan, ang linis ng tubig. Oh. Oh, diba? Grabe yung ulan dito. Ayan, so, malakas din ang ulan dito. Oh. Kahit dito sa likod, malakas din. Grabe yung ulan ah. Biglaang dumating. Ayun. Kahit dito sa likod mga idol, may mga saging ako dyan. Yan, hanggang doon yan, sa dulo. Tapos kung mapansin nyo doon sa dulo, kamuting kahoy ko po yan, nakatanim dyan. Yan. Grabe lakas ng ulan ay. Ano kayang bagyo na paroon ngayon? Ito rin ang isa mga idol. Punong-puno na rin. O, diba? Saglitan lang ang ulan. Lipat na natin dito sa ano. Yan, para malagyan dito.
Walang problema sa tubig mga idol. Basta umulan. Talaga. Yan pala mga idol yung ano, pinagkukuhaan ko ng tubig. Yan. Ito po ay sa harap ng bahay ko. Dito po yan sa harap. Diyan dumadaan yung tubig ko galing sa atip. Papunta doon sa CR yan mga idol. Ayun. O, diba? Ang dali-dali lang. Ayan. Ayan ang mga idol, oh. Tingnan nyo yung dulo mga idol. Ayun. O, diba? Kombinasyon yan. Isang Zonrox lang po ang ginamit ko dyan mga idol. Ayan, pag malakas ang ulan, ayun. Yan, kahit dito sa harap ng bahay ko, sa gilid yata to. Sa harap. Gilid nga, gilid. Gilid pala, sorry. Yan, may mga saging din ako dyan. Yan. Ayan, oh, mga saging yan, oh. Yan. Ayan, nagbunga na yung isa pero maliit. Ayan, o, diba? Ang dali-dali lang kasi pag mag-alaga kami ng baboy, makabili kami ngayon katapusan mga idol ng baboy, diyan din ako kukuha ng source ng tubig. O, diba? O, kahit dito sa kusina, ayan. Sa ingan, ayan, ayan pala yung ano, poultry ng manok ko mga idol. Ayan. Yan yung bahay ng manok ko. Tapos sa gilid, yan naman yung bahay ng baboy ko. Baboy namin ng mahal ko kung makabili na. Sana ngayon makabili na kami ng baboy kasi lagi may problema kasi kaya hindi natutuloy eh. Kaya pagdasal na lang natin na sana ngayon makabili na kami ng baboy. Ayan, labas tayo. Lain natin ng ulan. Ayan. Ito mga idol. Ito naman, isa na lang manok nakatira dito mga idol. Ayan. Kasi yung iba hindi ko pa nahuli. Kasi yung palay ng tito ko gagapasin na. Ayan. Oh, ito pala yung mga tanim ko rin mga idol. Yan, yung kamuting kahoy. Tapos ito naman yung kawayan na binili ko na ano, hindi ko pa nagamit dito sa bahay. Kasi kailangan ko to eh. Dingding ko pa, sapaw ko dun sa dingding kong plywood kasi medyo na ano na ng ulan. Ayan. Ito naman, yan. Nagkaroon na ng puso mga idol. O, di ba? Tapos dun sa dulo, yung dalawang yan. Yan, may mga bunga na yan mga idol. Malapit na rin gapasin yan. Tapos yun naman yung mga kamuting kahoy ko mga idol. Papunta yan doon sa dulo. Yan.